But ang tinuod jud niya nga edad, igsoon, is 95 na gyud siya karon. 95 years old gyud siya. So amo lang gi-adjust ang iyang kwan kay sa SSS man gud ang abutang sa iyang edad 92. So gi-adjust lang amo lang gikuan kay para matuman ang sa iyang SSS, pero ang tinuod jud nga natawhan is 1930 gid siya. So 95 ang iyang edad. So <clears throat> moto daw pasalamat pa. Salamat pa nga imo kong giatiman pa. <laughs> Pa. Isa to. Pag ka magulang sa amo pa ba? Salamat yung kayo. Tanan panahon. Imo gihatag ka na mo. Pa. Salamat. Ang among mabalo na lang karon pa ang imong pagkamaayo o ang imong legacy nga gipabilin din ni kanamo sa among kasing-kasing. Pasalamat sa Ginoo nga ikaw ang namahan pa. Naminaw karon pa. Uban niya ang imong mga nabilin diri. Proteksyon ni. Og i duol kami sa Ginoo pa nga malista kami sa libro sa kinabuhi. Mura to ba, daghang salamat. Love you.
Kasi sunod na.
Ikaw sunod, Jo.
Jo. Kaya?
Diri na, diri Jo. Mo istorya gid ka, Jo. Istorya lang gud, Jo. Basta lang ma kuan sa imong papa ma kuan. Dira, Jo. Dong. Dong Edwin. Dong Edwin, dali sa. Istorya dire. Na.
Salamat na.
Pasalamat ra. Na dong. Dong. Na dong. Kisa may gusto mo istorya diha. Ikaw, An.
Si Joanne.
Jan, An. Kay ikaw man gyud nag-atiman aning last kay si Jan Jan nagtrabaho naman. Unsa may ikasulti nimo sa imuhang papa? Unsa ikasulti nimo, An?
Salamat sa imong pagkamaayo sa amo. Salamat sa imong mga ayo sa amo. Grabe sa akong mga anak ba. Salamat sa imong pagpangga.
Isa pa dyan. Ikaw na, ma'am.